So, eto nga, pupunta ako sa ano, sa kabilang bahay, maniningil ako ng upa. <laughs> So, eto na, bibidyo ko muna ha. So, eto na nga, madilim na nga. Pupunta ako sa bahay nila. Tao po!
Ano po yun?
Eh, andyan ba yung nanay mo?
<laughs> Wala po.
Sino? Maniningil kasi ako ng upa eh. Oh my gosh, sino yan? Sexy naman yan.
Sisipilyo ko, mare.
<laughs> Mars!
Wala akong bayad sa utang.
<laughs> Maniningil ako ng utang, Mars.
Pasensya ka na muna.
Oh my God, Mars!
Pasensya,
Ba't ganyan ang outfit mo, <laughs> Mars?
pasensya ka na muna. Wala akong pera ngayon, mare.
<laughs> Oh my God, Mars! Bakit na itlog? <laughs>
<laughs> Ito, ito.
Ay, mga mare.
Grabe naman yan, Mars. Grabe naman.
Parang bata man.
Ang puti ng mukha mo, Mars. Uy! <laughs> Mars!
Wala akong bayad, mare. Pasensya ka na.
Mare! Ano nangyari sa'yo, Mare? <laughs> Sige na nga, Mars. Dahil ganyan outfit mo, bukas na kita, bukas na kita sisingilin. Okay ba?